Hello mga kamanoy, welcome back nga pala no, sa aking YouTube channel. Nga pala, syempre kung bago ka lang dito sa aking YouTube channel, huwag mo na rin kalimutan i-like at i-subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell dito sa baba para lagi kang updated sa aking mga video. Nga pala no, i-share ko na naman sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail sa gamit ang CapCut. Alam nyo mga kamanoy, napaka-importante rin itong thumbnail sa ating video, no? Kasi ito yung nagsisilbing subtitle natin, no, ng ating video. Kaya importante talaga ito sa atin. Lalo na sa ating mga baguhan, no? Yung mga small YouTuber din na katulad ko rin. No? Yun lang naman yung masasabi ko. Kaya tara, let's go. Pala no, nandito na tayo sa background ng ating cellphone, no. Hanapin lang natin yung Google. Pwede rin kayo dito sa Chrome. Pero dito tayo sa Google. I-click nyo lang yung Google. Tapos dito sa searching box nya, i-type nyo lang yung pexels.com. Kasi yun yung gagamitin natin. Tsaka napakaganda nito pang thumbnail, no. Bukod sa free na siya, marami ka pang pagpipilian. Yan, i-click lang natin siya. Yan, lalabas na siya. Tapos dito sa searching box niya, i-click nyo. Tapos i-type nyo background thumbnail. Yan, lalabas na siya. Tapos i-click nyo lang to, searching. Yan, lalabas na siya. Dito, marami na kayong pagpipilian dyan. Yan, nakikita nyo yung arrow, yung may download siya. Pwede nyo na siyang i-click dyan para ma-download. Tapos, no, diretso na rin siya sa ano, sa gallery nyo, photo, doon nyo na siya hanapin kapag na-download nyo. Parang ganito. Pili tayo ng isa. Yan. Click nyo lang yan. Yan, diretso na yan kagad download. Download again. Yan na. O, di ba? Napakabilis lang i-download niya. Tapos back lang kayo. Punta lang kayo. Hanapin nyo lang yung CapCut apps nyo. Yan. I-click nyo. Tapos pag-click nyo, dito sa may new project, nakita nyo naman, i-click nyo rin dyan. Tapos, hanapin nyo na dito sa photos yung dinownload nyo. Yan. Tapos, pag-click nyo, i-add nyo.
Yan, pagka-add nyo, syempre baguhin nyo rin yung size niya, yung ratio niya. Pang, alam nyo na yan, yung 16:9 pang YouTube. Check nyo lang, yan. Tapos, dito sa may overlay, i-click nyo yung overlay, add overlay, yung picture na gagamitin nyo para doon sa thumbnail nyo. Halimbawa, ganito na lang. Yan. Add nyo lang yan. Tapos yan, makikita nyo na yan doon. Ipantay nyo lang kung saan nyo gustong ano, diskarte nyo na kung paano yung paglagay nyo sa picture nyo. Yan, tapos yung background, tatanggalin lang natin yung background niya, di ba? Punta lang kayo dito sa remove BG, yan. I-click nyo lang yan, auto removal. Click nyo lang kung saan na siyang mawawala. Oh. Yan na siya. Tapos gusto nyo ng may design yung picture nyo. Yan, punta lang kayo dito. Stroke, ayan. Tapos i-click nyo lang yan. Panipisan nyo lang, pwede rin pakapalan. Nasa inyo na yan, diskarte nyo na lang yan kung paano pagandahin. As pagtapos nya, back na ulit kayo, check nyo lang. Tapos dito na kayo sa ano, sa subtitle niya. Kung anong gusto nyong design yan, add text. Yan, ilalagay natin paano gumawa ng thumbnail. I-adjust nyo lang gamit ang CapCut apps. Yan lang siya, no? Lagyan nyo lang siya ng design. I-adjust nyo lang siya. Yan, tapos sa style, kung anong style gusto nyo. Yan, yung ganyan ba, may dilaw. Yung effects niya. Anong gusto nyong effects. Nasa inyo na yan, diskarte nyo na yan. Style, dito tayo. Yan. Sizes, pwede na rin kayo, no? Ayan. Pwede na yan. Diskarte nyo na lang kung anong ilalagay nyo.
Yan. Tapos lagyan nyo na lang ng design sa text. Ito lang kayo sa text. Tapos dito naman sa kabila, lagyan nyo rin. Yan. Tapos i-adjust nyo lang. Kayo na bahala mag-adjust. Yan. Pagkatapos nyan, i-click nyo lang to. Tapos siyempre, i-click nyo lang tong arrow sa taas para ma-exporting na. Ayan. Yun nga pala, no, nag-exporting tayo. Huwag nyo ila-lock screen nyo. Huwag nyo i-close. Yan, done. Ganun lang, no? Napakadali lang. Kaya maraming maraming salamat sa panood nyo sa akin, no? Thank you for watching. Wala, no, binak nyo na. Tapos hanapin na natin yung YT Studio nyo. I-click nyo. Tapos dito sa may content, kung makikita nyo, i-click nyo rin yan. Tapos dito sa mga video nyo, dito nyo na ilalagay yung ginawa nyong thumbnail. Halimbawa na lang ito. Tapos click nyo lang yan. Tapos ito na yung pin na maliit. I-click nyo lang yan. Tapos i-click nyo ulit dito sa may gilid. Tapos yan. Dito sa may custom thumbnail, i-click nyo rin yan. Para dyan na ilagay yung, tapos hanapin nyo dito sa image yan. Lagay nyo na yan. Tapos done. Ayan na. Diba? Napakadali. Tapos i-click nyo na yung save. Ayan lang, no, mga kamanoy. Yun nga pala, no. Thank you for watching. Sana ay na-enjoy kayo at nakuha nyo ng maigi. Thank you ulit.